Guys, may ituturo ako sa inyo guys, uh, kung paano mag-start ng apoy gamit ang used oil kalan. So yan guys, nagkuha ako ng karton, uh, inuunti-unti kong punitin, tapos ilagay natin dyan sa loob dyan. O, tapos yung used oil ilalagay natin palibot dyan para mabasa yung karton.
Yun. Ito ba?
Yan. O.
Yan naman.
Para magka-start tayo ng apoy. Ngayon, hindi yan madali magkaapoy ang oil na yan. So, kailangan natin ng Flying Tiger yung gamit ko guys. Ito, nilagay ko dito. Tapos, ibuhos natin konti lang naman pang pa-start lang ng apoy.
Ouch!
Kasi kailangan muna nating i-heat, i-heating yung oil natin. Tapos, uh, tsaka natin uh, sindihan.
Libog at ouch!
Ayan.
Sakit.
Kasi pag umaga, medyo malamig yung ano, yung mga kahit papel o karton ilagay mo dyan, medyo basa. Oh, ayan. Kaya kailangan natin ng starting fire. Flying Tiger lang gamit ko guys. Pwede alcohol o ano yung gagamitin nyo pang start. Kasi kailangan muna natin i-heating to ang used oil. Kasi di yan diretso aapoy guys. Ayan. Pagkatapos pag nagka-apoy na siya guys, mga ilang segundo lang pwede nyo nang i-on to yung blower.
Ouch! Ouch!
Kailangan i-on yung blower dyan. Uh, two o'clock. Uh, huwag nyo i-pull. Parang ganyan, oh. Pag nagbo-blow na yung hangin, hindi yan, hindi na yan mamamatay guys. Kasi nalagyan mo na ng oil yan. Used oil. O, diba? Nakasave na ako guys. O, nagkakulay blue na yung apoy niya guys. O, mainit yan. Tapos, itong ginagamit ko pag nag-iinit ng tubig. O, di nakasave ka guys. Nakasave ka na sa gasol. O, kung medyo mahina na siya guys, pwede mong ibuhusan ng used oil yan. Aapoy na yan siya kasi mainit na siya eh.
My is my.